So ito na po yung ating lulutuin ngayon na panghapunan. Magigisa po ako ng kalabasa na mayroon po tayong hipon at alimango. At meron din po itong kasag. Ito po yung huli namin ng asawa ko sa amin pong pagpapain. So yan na guys. Good evening po sa inyong lahat. At ako po ngayon ay magigisa ng aming ulam na mahabang kalabasa. Ito po ay ani dun sa tanim ni Istin at ni Kuya Makoy. Ako po ay sa siya magdala dito ng isang kalabasa at sabi ko nga po aming igigisa dito. Ah, mahal, napakaligat.
May wala pa ito. Nasa ang buto na yun, nasa may
Walang buto pa. Oh, lahat ay laman.
Doon na narito ang buto siguro.
Mahal, parang ano siya ah. Itong avocadohan eh. So ito po ay hindi natin ilalahat at sobrang dami po. Iisa lang po ito at tapos yung ang sahog naman ay halos isang plangganita. So ito po.
Mama.
Mas maganda mahal yan.
Mama, bakit babalatan mo?
Yung peeler.
Ha?
Dapat mamaya na.
Peeler.
Hindi naman.
Mami, bakit babalatan mo?
Iya. Mahal ang ganito pag ganito maligat. Kumbaga malagkit po. Yung pong yung kay Nanay Flor na tanim po na kalabasa ay meron din pong bunga.
Tunog pa lang.
Limang piraso po ang bunga ay hindi pa po arin pitasin.
Eh, bakit, mami?
Ay ano pa siya eh, mura pa.
Mura.
Hindi pa rin pitasin ang ganun.
Sabi dapat
Buko pa siya, buko pa.
Buko.
Sabi baka nga nakakawin eh.
Hindi, wala naman sa ating gilid. Wala naman nagnanakaw dito.
Eh, si Lolo Pio, sino ang kukuha na yun? Si Lolo Pio, daday sa atin. Di siya nakakuha, daday sa atin. Ako'y bulag na ako'y natalsikan na yung ano. Ayun mo. Pag initak mo, mami, ay mabilis, mami. Ito ah, ginana ito ah. Init na, ito ah.
Tumalsik, di ako'y bulag at ako'y nasundo. Ngi! Yaks! Ew. Kaya karga po na po. Jumbo po ito. Ito po namin nababalatan na. Aba, jumbo. Hindi ko na
At ang nahihiwaan pa.
Mahiwaan mo po. Sabi ko, hiwaan mo, mami.
Malagkit han eh.
Aba, talagang.
Mami, pwedeng ilagay dito. Ay, bawal. Kaya pa. Mami. Ba. <laughs> Tumalsik dun sa niyog.
Yan, ganito lang po kalalaki yung ating
<laughs> Ganun na mati. Minani. <laughs> Minani. Sabi ng tuta. Sabi ng, "Hoy, Maloy! Ikaw ay nagtutulong kami."
Ah, pampala yung ano na yan.
Ito ang buto. Parang maano pa, mahal. Mura pa din, han eh.
Pero talaga lang malagkit siya.
Maligat lang talaga.
Hello po, ako po naman po natulong kay mami po. Ito po kakainin mamaya namin. Ito po ano, ito po yung buto ko pa. Ito po makati. Kasi po hindi ako nakakatihan. Ito po yung ano, bulak. Kasi po ito yung kinuha na namin. Baka po, pag po kinain ang chicken.
So, yan na po. Tapos na akong maghiwa at ako tinulungan na ni Stin. At ibinukod na po namin yung isasahog namin. Ang isasahog lang po namin yung mga similya at kasag. Ito po mga hipon ay amin uling ibabalik sa ref. At plano naman po namin diyan ay lalagyan naman namin ng munggo. Bukas naman namin po pang ulam.
Ito na may
So, yan po. At maglalagay na tayo ng mantika. Tayo po magsisimula na maggisa. So, yan po. Gisa na po natin ating sibuyas at bawang. So, yan po. At ilalagay na natin yung ating kalabasa. Uunahin ko na po muna yung gulay at luto na naman po yung ating isasahog. So, yan, at akin lang lalagyan ng paminta. Asin.
Yan, lagyan lang po natin ng konting toyo. Pampakulay po sa ating sabaw.
At least merong ano, merong vlogger din sausage. Yung padala ng yung ano.
So, yun na po. At atin ang ilalagay yung ating sahog. Ayan. Ayan, talaga namang sahog. Oh. Wow, dami! Ano po ay? Sagana sa sahog.
Hindi malamay guys ang ginagawa ko. Gusto gusto ng mga bata. Ang aking mango shake.
So yun na guys, at luto na po ang ating ginisang alimango with So yun na guys, at luto na po ang aking ginisang kalabasa na mayroon pong alimango.
Na po tayo. Ay, ala. Wow, mango sa halo.
Hindi po.
Kain na po.
Kain na. Kain po.
Ay, abangan.
Ay, bawas na eh. Oh.
Tinalo sa po.
Para lang tayo dito.
Hindi meron.
Wala naman ako sa karita.
Ito sa sabaw.
Ah.
Ay, makan.
Pala'y nakadali ka kahapon.
Bibigyan mo kanin. Sige. Ito ng kalabasa.
Ayaw.
Baka ibahaw.
Kaya na. Mainit.
Ayaw.
Kan bigla ko na ba ganito
Kanin na.
Saan yung alimango ate? Narito. Ayaw mo ba ganyan? Yung malaking alimango?
Ayaw din.
Apa lagi kawali pa.
Gulay lang eh.
Ito ay kumuha eh.
Malagkit po yung ano, kalabasa.
Gusto ko pa.
Ito ba yung ng kanin?
Ayos.
Kaya pa.
Wala.
Tikman ko pala sinigang ni nanay, ni tatay. Aba.
Mataba. Ang ulam po ni tatay isda.
Ay ayot.
Bawal po si tatay ng mga alimango ngayon.
Ano?
Baka uminom tayo ang rayuma.
Baka, baka ano,
Umingkay na naman <laughs> si tatay.
baka kain na.
Pag siya'y umingkay, di siya magsasagwa na naman.
Sino ba?
Nahirapan maglakad si tatay. Maloy.
Tignan natin ng
Walang tayo.
Bukas na tayo baka magkakalalakas na.
Ba't tatay matabahan?
Saan magkakalag tayo? Kasama ka baga?
Mura din.
Puta, kumakalan.
Sarap.
Masarap sa patsangga.
Kayong apat?
Yan ni tatay.
Masarap sa patsangga, oo. Prito.
Sino masarap kanina? Dito. Sabaw.
Eh, nag-vlog ako ya.
Doon lang, namimasa yung mag-aamay.
Sino?
Aray yan.
Yung kami.
Nakaluwang.
Gusto ko.
Palisdaan?
Hindi gusto mo sipit.
Sino ba asawa ng makulay?
Ah, Luloy.
Meron.
Taga riyan po.
Ay,
Ang dati pa rin.
Ano ba yun?
masasarap pa. Hepi, o ano na?
Hipi, hipi.
Sige.
Eh, maantak talaga.
Nakakainig.
<laughs>
Nakakainig, nakaganito pa eh.
Ano?
Ganun kanin ah.
Ayos? Lagi mo alam na nasa bawya ka ng pinggan na.
Hindi naman mataba.
Ganun
Mamaya.
Nanay,
lumamig ka na.
Ba, mamaya.
ibigay mo po sa akin.
Ay.
Hindi mataba.
Lagyan kita ng kanin at maantak.
Hindi mataba.
Gano'n, pumili ka pa doon.
Kawali.
Hindi, lagyan mo ng sabaw at maantak nga.
Ah,
Wala na dito.
Mm.
abay ba, ayaw ko na.
Ayaw mo?
Hipa mo.
Kasagit ko ni.
Mm.
Nalumamig din na yupin.
Mantak baga.
Mantap.
Huwag daw maubuon.
Sarap ng kalabasa.
Tatapon naman.
Tama na. Medyo pa diyan, baka malamig na.
Para ito po yung buto.
Ito mataba.
Yung anak ito sa'yo panghigop.
Yan ang mataba. Oo.
Yung sa ate ang mataba talaga.
No.
Ayaw mo ng kanin. Yan na lang, kutsara mo na. Ayun, di yan. Para kami panghigop.
Mantak. Maloy.
Yung kayo malaki mataba.
Ano, meron pa yata.
Malaki na malaki.
Hindi mo na. Hindi ko alam.
Malaki doon.
Hindi ko alam.
Oo, yung malaki.
Parang tayo may mga huli, may laman lang.
Yung pinakamalaki ng payat. Bata.
Ito pa yung pinakamalaki.
Iyo, kunin mo na yung lahat at ilagay mo na diyan.
Mamaya.
Baka nirayuma na. Nirayuma si tatay. Gawa ng siya'y nagkain ng isda.
Ano? Wala, oo, ang sabaw.
Ay, ano ah, na yung mani, tapos na itong ano yung may sabaw na ano
Ano?
Pag.
na pagi. Ay biglang nirayuma, hindi nakalakad. Di siya nagtungo.
Sabi ko yung dito mo sa yan.
Sarap ito.
Ano, mataba.
Tapos sa paghanda.
Mataba pa.
Ay, ano yan?
Ay,
Ay, ayaw na ako.
Ano ko po na ikaw? Sila ito uli kayo nagkain na.
Ay.
Doon pala nabigyan siya ng gulay.
Ay, bigyan.
Ano pa yung bahaw? May bahaw pa din. Bahaw ang gusto ko.
Ay, pinipit na sabaw.
Balik tayo sabaw. Sarap yung gulay.
Hindi ko na isda.
Direk, may ito.
At taba yan.
Pare,
Hindi, lagay mo na dito ng iba.
Yeah.
Yung ay, itong gulay.
Payat na yung malalaki.
Ah, magaan.
Payat. Payat na. Kaya tinanggalan ko ng sipit na lagi. Kaya ko sipit.
Ayoko po ka, sabi niya ng ano-ano.
Kaluluno siya.
Ba, ano ka?
Ano po? Ano po yung naghihimay na? Yan po naman din.
Diba kayo patong na na?
Ah,
Hindi mo na din muna sa gasol.
Akin.
Lagi din.
Walang laman, oh.
Malam naman.
Yung taon namin na dati, makahuli lang ng tigsasampo, ano yung sa 39 gubo.
Aba, kanakan mo po tito mo kaya na yun na may ano, tinik.
Tigsasampung hipon.
Kala mo.
Sabi niya, hindi ako kakain ng manok.
Malambot ang talaga, bebe. Kulang ang laman. Yan.
Sarap yan.
Sulit.
Ba, sulit daw.
Masarap pa, masarap ang tinggaw. <laughs> Bait malambot ang tinik na yan.
Yung pong nabili ni Klaseng mangga ay kailangan ay may asin.
Wow, nalimutan na ito.
Asin kilig po.
Ano lang?
Uy! Ano pa doon palang gulang gunisa? Sino pala?
Saan?
Bukas na lang palamusan.
Saan?
Okay na.
Ngayon ano?
Wala tayo may ketchup tayo.
Kusog.
Paano naman di mo namin naalis na yung mantika? Ano ko na magsisipagluto?
Eh, eh.
Kala ko na may bukas ito ah.
Mas asin. Pati ko pag-asin sa programa.
Yan.
Salamat po sa sponsor ng mga idol. Salamat po sa
Sa mababait.
mga mabait na batang
Sa mga sponsor.
sa sponsor ako po binigyan na ng aeroplanong malaki. <laughs>
Sino mga nagbigay?
Sino ba nagbigay niya?
Tapos po nabasag yung ganito ay si Man Judy, si Mamita,
Si Mamita. Salamat po sa inyong lahat. Si Ma'am Lynn.
si Ma'am Glenn.
Sir.
Maraming salamat po.
Bye-bye!
Bye-bye!
God bless!
God bless! Thank you po.
God bless! Ano ito?
Ingat po kayong lahat. Sabi mo.
Yan po yung mga bangga nila Tita Stin, yan po hindi na binibigay sa estudyante ko. Yan po yung mga ubos na. Si tatay po na may hindi na po na nararayuma. Yan po nakakain na po ng karne. Bawal po siya kumain. Kasi po kawawa yung tatay ko.
Kawawa yung tatay ko.
Kawawa daw yung tatay niya. Kawawa daw po si tatay at bawal na ng karne.
Hindi ayaw na.